Mga ka-troopers, ipost ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa RR Troopers slash coin. Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga bariya. Susuriin so, namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya, agad namin kayong kukontahin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides. Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay. At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan. Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po ang code para sa baryang kailangan namin. Mga please don't forget to like, subscribe, And hit the bell button para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin. Para sa anagdagang kalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins. Thanks for watching. Until then, God bless!